Gagi mga perd, ang lakas, ang lakas. Ang sarap maglots ngayon, no? Putik na yan, binigyan ka na ng... Ay, ang lakas na ng hero composition mo. Binigyan ka pa ng extra loots, oh. Ay, extra loots. Extra troops. No? <laughs> So, syempre, hanap tayo ng pinaka mataas dito na malulots, no? Grabe, ang sarap maglots ngayon kasi meron siyang extra troops, eh, oh. Yung mga ice natin. Talagang pamasko yan ni ano, Supercell. Hanap tayo ng milyon. Sure ball kasi 3 star yan mga perdi. Oh, tagal makahanap ah. Yan, pwede na yan. Di ba? Durog na durog sa akin to. Kahit nga wala nang extra troops eh, kaso binigyan tayo eh. Di ba? So wala tayong magagawa kundi banatan lang sila. Alright, lapag ko na yan dito mga perdo. Oh. Isang bultuhan ko na lang yan eh. Oh. Ganito kalakas to mga perd eh. Oh. Sama-sama na. Hindi na ako mag-ability kaya. Sige, si Warden lang yan. Para lang sa blimp. Yan, bahala na sila mamatay dyan. Wala, ang lakas eh oh. Oh. Nakakatamad na. Nanonood na lang ako. Wala na splash damage. Oh. IT, IT na lang. Ability ko pa ba yan? Gamitin ko pa ba yung mga NB-NB na yan? Pakahina ng defense. <laughs> Pero yung hero level ko, tingnan nyo mga perd ha. Hindi ko na ginamitan yan ha. Oh, wala, hindi na ako gagamit ng ability ng hero tsaka ng ano, NB. Yun lang, si Warden lang. Pinapasok ko lang yung Yeti. So, oh, di ba? <laughs> Gagawin sarap maglots ngayon. <laughs> Utik na yan, napakalakas. Di ba? Ang lakas na ng opposition mo. Oh. Binigyan ka pa ng extra troops, di ba? Bait ni Supercell, Merry Christmas! <laughs> Okay, ito mga pwede, meron akong nahanap oh. Yan, 1 million, 1 million. So, sige. Let's get it on again yan mga pwede, no? Oh, di ba? Spa na tayo dito, oh. Lang. Pag umarap dun sa ano. Yan, dyan yun, oh. Pak, oh, dalawa. Di ba? Tapos dito na kayo. Bulto na ulit. Binigyan ka pa ng extra troops. So, grabe naman. Merry Christmas. Oh. So, dito mag-aano tayo, syempre. Magagamit tayo kasi TH14 max yan eh. So, yung hero level ko pang TH12 lang mga perdi ha. Kasi ang max sa 13, 75. Diba? Tama? Oh.
Pero durog yan kasi nga may extra troops na binigay sa atin. Oh, oh. Sino papalag? Wala na. <laughs> Wala na, napakalakas na. <laughs> Ang lakas na ng composition mo. Binigyan ka pa ng extra troops do, di ba? Paulit-ulit ako. Kasi nga, ang lupit. Merry Christmas, Supercell, no? <laughs> Ang daming natira niyan, mga bird. Pang TH12 lang ang aking hero level. Di ba? Para sa mga kakaalam na FYI, pang TH12 lang yung hero level ko. Dahil ang max ng level sa 13 is sa Queen 75 tsaka sa King. Oh, di ba? Ano pang hinihintay nyo? Magluts na kayo, mga Purdy. Gamitin natin to mga Purdy, itong bagong ano. Yan, ang ginagawa niya. Ayan, nagpapa-freeze siya tapos may lumalabas na bola-bola. <laughs> So, sige tara. Gamitin natin. Subukan natin. Huwag na tayo mag-NB. Bukan natin lahat. Yun lang lahat. Bali dito sa ano, siguro ano na lang, freeze na lang. <laughs> Yan. Merry Christmas mga Perde, oh. <laughs> Sige, hanap tayo. Subukan lang natin kung ano bang tsura nito. Ano bang tsura kasi di ko pa nakikita eh. First time kong maabot to eh. Kaka-open ko lang din kasi. Okay, pwede na yan. So, sige, dito tayo papana. Tayo pana. Wait lang ha. Sige, dito na lang. Decoy muna natin yan. Tapos pana tayo dito. Yan. Shing! Dalawa. <laughs> Dalawa yan mga bird. Tapos, siguro pagdating ng ano, town hall, tsaka natin siya gamitin. Pagdating ng town hall nitong blimp. Yan. Sige. Pop ability. Pack. Tapos, pag nag-ano tayo, sige, clone, range, sabay ito. Ah, banata mo! <laughs> Grabe oh, nag-9 oh. <laughs> Boom! Anyari, boom! <laughs> Gagi. <laughs> Merry Christmas talaga. Ang lala. <laughs> Ang lala nun ah. <laughs> Ay, sa bagong ano ah. Temporary lang siguro yung ano na yan. Temporary lang ba yung ano na yan? Spell na yan? Parang temporary lang no for Christmas no. Grabe. Hindi na nakapalag yung town hall dun ah. <laughs> Oh, may natira pa tayong isang ano, priest. Grabe, Merry Christmas na Merry Christmas tong ginagamit dito sa as of now ah. <laughs> Ayos.